Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, panibagong topic na naman tayo mga kasawi at isa ito sa ating mga sender. Madam, ano pong ibig sabihin pag ang asawa ay nanunood pa rin ng malalaswang video tulad ng malalaswang video ng mga babae? Ano po kayang ibig niya sabihin nun? Huwag niyo na lang po banggitin ang pangalan ko. Salamat po. So, ang ating sender ay isang babae na sabi niya, ang asawa niya ay nanunood pa rin ito ng mga babae na malalaswa nga yung mga video na pinapanood mga kasawi. Ano daw ang ibig sabihin? Magbibigay tayo ng opinion dito mga kasawi sa ating sender na isang babae. Pagka ang isang lalaki, eto ay nanunood ng mga video ng mga kababaihan na eto alam niyo na yon, di ko na babanggitin pa. Ibig sabihin, ang asawa mo ay nagkakaroon ng pagnanasa. Kasi alam niyo ba mga kasawi, eto yung pinakapangit sa isang lalaki kapag ka eto yung ginagawa. Yung bang naandyan ka na sa harapan niya, naandyan ka na para sa kanya, pero hindi pa rin ito nakakontento sa'yo. So, ibig sabihin is nagkakaroon pa rin siya ng interest sa ibang babae na manood, na nangangarap rin ito sa mga ganong kababaihan. Alam niyo ba yung mga kalalakihan? Normal naman kasi ang mga kalalakihan na tumingin sa iba, lalo kapag ka eto ay napapatingin sa mga gandang babae, mga sexing babae, lalo kapag ka nakikita nila yung hindi nakikita nila sa inyo. Pero kapag ka minsan naman, kapag ka eto yung ginagawi ng isang lalaki na talagang hindi na siya mabawal-bawalan doon sa mga pinanggagawa niya, sa panunood ng mga ganyan, ibig sabihin, kausapin mo na yung asawa mo kasi hindi normal yon. Kontento yung asawa mo na ikaw lamang at kontento dapat sa'yo yung asawa mo na ikaw na mismo. So dapat tatanungin mo ang asawa mo kung bakit ganito yung ginagawa niya, nanonood siya ng mga ganitong video instead na dapat nasa sayo na lang yung kanyang atensyon. Kasi napakapangit ng tingnan kasi nagkakaroon na siya ng obsession sa isang bagay na ganito yung ginagawa niya. 'Di ba? Napakapangit. Lalo kapag ka eto ay meron ng asawa at anak. Normal sa mga lalaki, sabi nga nila na humahanga sila kapag ka nakakita sila ng malaking siopaw, maganda yung babae, sexy yung babae, napapatingin talaga sila. Normal yun kasi may mga mata tayo, di ba? Parang bilang babae din, kapag ka nakakita tayo ng mga gwapo, ayan, or macho, napapatingin tayo, pero hindi natin yun, parang wala lang sa atin. Kumbaga napatingin lang tayo or napokus lang yung atensyon natin dahil syempre yung parang nagulat ka na, na-amaze ka na, ang gwapo naman ng lalaking to. So hanggang doon lang yun, hindi ka na na-obsess. Pero kapag ka ang isang lalaki ay ganito yung palaging nanonood, naaabutan mo na, parang baliwala lang sa kanya, yung kahit na andyan ka na is parang dun pa rin nakatutok sa mga video na pinapanood niya na mamalalaswa. So ibig sabihin, kausapin mo na yung asawa mo kasi hindi na yun maganda tingnan at kaya-aya para sa'yo. Mababa kasi yung tingin nun bilang babae kapag kita mo nanonood ng mga ganitong video mga kasawi. Kumbaga parang nanliliit ka sa paningin mo dahil syempre iniisip mo na Nandito ka na pero pat kailangan niya pa rin panoorin yung mga ganon. So dapat pagbawalan mo yung asawa mo, kausapin mo ng husto kung bakit niya ginagawa yon. So kung ano man yung sagot niya, eh syempre pag-usapan niyo ng mabuti para maging maayos ang inyong relasyon. At mas maganda rin talaga na ikaw mismo ang dumiretsa sa kanya, kausapin mo siya ng maayos kaysa hayaan mo ito. Kasi kapag once na hinayaan mo ito, baka isipin niya is tama lang yung ginagawa niya kasi hindi mo siya sinisita sa panonood niya ng mga ganitong video mga kasawi. Yun lamang po mga kasawi sa ating sender. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.